Kay amon mat-a nga eahaan ngaron, hay iya to sa liwan. So, alas 12 nanaog mat-a sa ubos kasi bukot mainit. Basta idto anay sandang tatlo, tatlo eat-a sanda nga binalik-balik to sa ubos, hay ginasinundan sanda kang ayam. Hambae nakon hay, to, ayaw ninyo pagbaringa, ayaw pagbunaga, gaeahay eat-a ron, sundan eat-a kamo.
Anong oras do?
Mga alas 12:30. Tapos hay, siguro Tatlo eat-a sandang kaeaki.
pila sanda bilog? Oo.
Kaibahan si Jhorus?
Oo. Tapos hay siguro gusto nanda magtabok to sa pihak kasi idto gali anda mga kaibahan.
Nga pila man?
Wa man kami abi kasayod kung pila sanda kasi tatlo man lang sanda gabinalik-balik idto.
Oo. Pero kilaea mo ro mga unga ngara?
Uwa aron. Tapos hay, pag-abot nanda to sa punta, sa rivet wall ngaron, hay indi gali sanda katabok idto dahil do tubi ngani idto sa pihak hay makara man. Bumalik mat-a sanda, sumaka sa ibabaw, tay idto sanda nagtinikang uman sa ibabaw. Hay dire-diretso mat-a sanda, ginalinahay man kakong ayam, ginhambaean ko eang sanda nga diretso eang kamo. Wa man ako kasayod nga nanaog ta gali sanda siguro pag-abot sa punta. Nagsaka mat-a kami, gailabas, alas 12. Tapos hay mga langat hay habatian ta namon to sa ubos, may gasinggit, gatinangis to sa pihak. Tapos sa bilog man ngara, iya man sa pihak gatinangis, ag amon tong nakasandig nga butong sa punta, nga mahaba gid aron, hay binuoe. Tapos hay sinakon sang unga hay, "Nak, adtuni abi makon kung haalin." So, nagpanganaog man gid kami to sa likod. Hay, haalin to makon to? Hay, ti manong, wa ta nagtunga among kaibahan. So, paalin makon, gatawag kita't rescue. Hay, wa man gasabat, hay sanday Bones mat-a ngara. Kat idto sa punta ngato man nga ano, baeay.
Akong treasurer.
Oo. Hay, Idto sanda sa punta man sa anda nga ano, hay gasininggit man ako nga kailangan naton rescue.
asawa kang treasurer.
Hay, siyempre kaeayo mat-a ra amon ag anda man.
Oo.
Hay, dumaeagan mat-a si Bones ngara, alin to hay, Bones, makon, wa ta nagtunga anda kaibahan, kailangan naton rescue. Hay, wa ta man at daea nga cellphone, wa man ako daeang radyo. Hay amon man ngara dikara nga kaiping, may nanaog man, may daeang cellphone. Tawagi man abi si, ano, si Melda idto sa baeay may cellphone. Duyon mat-a ron. Tapos ang unga, sundi makon, nak, do sambilog ngato sa tabok, alalayi, basi kung ano, nakuebaan gatabok. Hay duyon mat-a do tatlo nga kaunga nga eaki nga sanay mat-a sa akon magpaligos ba rikatong side. Hambae nakon, hay kamo makon mga kutong tubig, adtuni ninyo to, basi maabutan pa. Duyon eat-a ron.
Pero bukon tana dat kaibahan dato nga tong ginhambaean ninyo?
Aron, bukon tana namon kakilaea sanda. Duyon eat-a, kung ano ka tara mo ha, ano, hay duyon eat-a ron.
Gin-eangoy man nanda?
Nag-usob mat-a, pero wa gid ako nanda naabot eh.
So, klaro kita kara, kaibahan, nga may naeumos gid mat-a si Jhorus.
Hay, ginkutana ko duyon nga nagtangis nga iya nga side, siin banda, dikara man lang mana te. Duyon man lang,
ginaturo. Ag nagainumang sanda, gatinangis.
Oo, gatinangis.
Ang mga kaibahan sa pihak, gaalin?
Ay, di man namon makita kasi hindi ta man namon makita ro tawo to sa pihak. Kay tatlo gid ta sanda amon nga sayran niya, kay tatlo gid ta sanda abi ang binalik-balik sa amon.
Pero na-mention mo kainang kilala mo si Jhorus ro sambilog sa tatlo nga
nag-agi. Sa unga, ho, tatlo ka unga ngaron hay imaw gid sambilog.
Nakita mo gid.
Oo. Oo.
Nasayran mong imaw gali, taga tong sa picture.
Oo, sa tatlo kanda, imaw pinakamaisog, dato ta siguro makon.
Ag mao ron pa ninyo mo nakita sanda nga una dikaron ngaron?
Oo.
First time.
First time.
Anong oras gid ani ron, kaibahan?
Mga ala 1:10 siguro.
Datong nagtawag sanda.
Nagtawag sanda, tinangis sanda ngato nga.
Pero nag-agi sanda hay 12?
Mga 12:30.
Oo.
Binalik-balik abi sanda sa ubos, ag iya sa ibabaw.
Oo.
May nakapan-o gid una kung nano gid ro natabo?
Uwa ta ron, kasi iya ta kami sa ibabaw tanan, nabatian eot-a namon nga nagtilinangis eot-a sanda, imaw ta amon pagpanaog.
Sin-o nagtinangis ro daywa nga eaki?
Oo, idto sa pihak, ag iya sa pihak sa among ubos sambilog.
Oo.
So, tatlo ngato, naging daywa lang ta sanda.
Oo.
Ay, naduea si Jhorus.
Oo. Oo. Kay nanaog kami haalin kato, sinangot ay naduea man tinagto nga among kaibahan.
ta
Oo.
Do babayi ngato nga sambilog nga kaibahan, nakita ninyo ra?
Sir, wa ta, kasi idto ta sanda sa pihak nga side siguro.
Kay nagasikuhong gid makaron.
Oo, kasi hindi makita iya sa amon nga side.
Baga wa sanda nagsunod, idto lang sanda sa...
Oo. Sa pihak nga side baga sanda.
So, paano man sanda to nakaeapos sa tong sa pihak ngatong side? Siin sanda nag-agi?
Tao ngani kung siin sanda nag-agi kasi kita ko ta sanda abi, iya ta sanda sa ubos sa may akyan eot-a nga gatinikang.
Nakatabok ta sanda idto?
Iya pa gid ta sa amon ngarong ubos.
Oo.
Siguro balak kuno nanda magbalik ngani idto sa pihak, ag una sanda maagi, hindi ngani sanda nakalusot, di ba madaeom idto pa makara ho.
Oo.
Kaya bumalik sanda paibabaw.
So, sin-o ro naggunip idto sa unga?
Nag-alalay eot-a ra akon nga kamanghuran ngato. Gin-alalayan na ta ro tatlo nga taga-una man, oo. Nag-usog man sanda, wa gid kuno nanda naabot.
Pero tong butong ngato nga hambae nimo to, inyong butong ra to?
Ano kahaba
to? Ano to?
Kahaba ato.
Sin-o nagbuoe kato?
Kadi nga unga nga iya nga side.
Sambilog ngato. Imaw ro
nag... Inityan ako no wa ta kabuyot.
Kabalik pa ro butong sa inyong baeay?
Wa ta ron.
Ay, gin-apok ta ro tubi.
<laughs> Naapok ko ta.
So, nakita man nimo ro butong pa ngara?
Oo ron.
Oo, una sa tubi.
Oo.
Nakabuyot pa kuno ro unga it butong eh.
Wa kuno, wa kuno kakuan, wa kuno kaabot.
Wa na maabot, wa na maabot.
Pag-isa ko man, wa ta imaw kaabot.
Anong oras nag-abot ro mga rescuer?
Ay, duyon. <laughs> Kasi kabuhay ta siguro. Kasi naghalin ako sa baeay hay mga 30 minutes ka, naghalin ako sa baeay, paadto ako't Banga hay mga quarter to 2, hay suguan ko pa ta sanda sa bakal.
Amat abi kang gahueat ka ngaron, madya madasig, madya kabuhay, oo.